Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong uh, sila ay natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga sulit ko po mga uh, subscriber ko po, uh, shout out po sa inyo lahat at sana po maintindihan po ang Hiwaga ng Pangasinan po ay nag, nagbibigay, uh, nag uh, uh, kukan po sa inyo na lahat po ng mga orasyon po ay pakaingatan po. Gagawin ko po lahat para may ipagkaloob ko po sa inyo ang mga orasyon na aking ginagamit po at mga nagamit na po para uh, kung po makapag-aral po kayo ng karunungan lihim po para may magamit po kayo sa pang-araw-araw, pangkalatan po ng mga karamdaman. Basta magtiwala lang po kayo at uh, tumutok lamang po dito sa Hiwaga ng Pangasinan para may makakon po kayo. At at shout out po sa inyo lahat. Uh, ang uh, hindi po ako nagsasawa na pinagkakaloob po sa inyo yung pangkonsagrasyon po. Ang pangkonsagrasyon po na ito aking binabagay po, nasubok na subok na po ito na ginagamit ko po, pampaandar po ng mga orasyon po. At kahit na halimbawa po uh, ito lang po gamitin nyo po, ipon nyo sa tubig, inumin nyo po. Ang pangkonsagrasyon po ay napakabisa po na para paandarin nyo po, paandarin niya ang mga orasyon po na aking mga binabagay po. Ito po yung nangunguna palagi sa yung pangkonsagrasyon, yung uh, narito po, uh, para ano po, ito po. Yan po, uh, di po ako magsasawa po sa inyo na i-share ko po sa inyo para maintindihan nyo po. Palagi po nauna po yun yung hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei et in viterne istamenti mysterium P D I qui provis e pro mortis ipunitor enemissinum peccatorum salvator. Yan po, nangunguna po palagi yan. Kahit saan pa kayo pumunta, palagi nangunguna po yan. Para mapaandar nyo po ang aking babagay po. Sana po maunawaan po niyo at uh, i-share nyo po sa iba para ano po. Ang ang pagkon po ng mga uh, karunungan lihim, lihim po ay uh, taos po sa mananampalataya sa Diyos para gabayan po kayo na bago po kayo gumawa po ng hakbang po ay uh, umu humingi po na kayong gabay sa Diyos ang makapangyarihan para gabayan po kayo sa inyong ginagawa. Kung halimbawa po gagamitin po nyo sa yung orasyon po na yung napili po ay gagamitin nyo po sa hanap buhay o gamitin sa mga sa masasamang tao, ay uh, humingi po kayong gabay. Kasi yung mga binabahagi ko po dito, mga orasyon po ay uh, napakalakas po. Eh, hindi po lamang ko makakon kung talagang may kun na po kayo, uh, lahi nyo na po yung uh, para ko yun namang uh, parang mangyan po na uh, kon po, may lahi na po silang mga manggagamot o talagang ninuno nyo po, galing na po sa ninuno nyo po na may ka kun na po kayong karunungan lihim. Pero kung uh, mga ordinaryong tao lamang po, uh, may di, mayroon din pong uh, sorry po, eroplano. Mayroon din pong kon kasi po yung taong nakakapaandar po ng mga orasyon, yung uh, talagang nananampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po sila nakakagawa ng mga kasalanan na mabibigat po. Uh, kaya nakakapaandar po sila ng orasyon po na uh, gagamitin nila pong panggamot. At sila po ay taos-pusong nampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, na taos-puso, tagos sa puso nila, kaya kan po, uh, napapaandar po nila ang orasyon po. At palagi po silang uh, humingi ng kapatawaran sa Diyos na makapangyarihan sa kaya napagagamit nila po yung mga orasyon po. May nag-comment na sa akin po na taga din po sa aming Pangasinan pero malayo sa amin. Uh, lahi po nila silang mga nagdasal po sa, kung halimbawa po may nagpapadasal sa bahay-bahay po, uh, nagdasal po yun, mga lahi nila po yun, parang sa tawag sa amin ay kantonista, yung mga uh, nagdadasal sa iba't ibang bahay po kung tatawagan sila o kung may uh, namatayan o na kon po, nagdasal po sila. Uh, napa, nakapaandar na po nung uh, binahagi ko po sa kanya orasyon. Kaya ang ginagawa niya po ay uh, sinusulat po niya sa lib, gawa po siya notebook po, notebook. Tapos ginawa yung libreta. Tinuruan ko po siya na lahat ng mga uh, makikita mo sa akin na orasyon po, uh, sabi ko sa kanya, ipunin mo lamang po at ibibigay ko sa iyo ang pangkusagra. Sa, sa ako sa kanya, kinusagra niya na kanya po, sa awa ng Diyos po ay napandar niyo po lahat mga orasyon po. Basta mananampalataya, mananampalataya ka sa Diyos na makapangyarihan sa lahat ay pagkakaloob sa iyo, kahit wala po kayong lahing manggagamot po.
Basta gamitin mo lamang sa kabutihan po o sa kasamaan po. <clears throat> Ang isi-share ko po ngayon sa inyo ay orasyon pampalakas ng aura. Ito ay napaka-importante po ito para kung halimbawa po ay pag may kalaban po kayo na halimbawa kami kalaban po kayo na masamang espiritu, masamang kwan po, masisilaw sila sa inyo to, o mga may masa-, nasagi po kayo mga mangkukulam, hindi po kayo basta-basta po kwan po, uh, makakapitan po. Kasi uh, napakabisa rin po itong orasyon po. May nag-request po ito kasi kaya ibinahagi ko po na naman po na orasyon pampalakas ng aura. Dapat po usalin po sa isip lamang po ito at iipo sa isang basong tubig. Ang bisa na po ito, uh, bisa nito ay twenty-four oras din po ito na bisa po. Dapat po pag inusal niyo po ito, ipo niya sa tubig o sa dibdib. Kung sa kagipitan po, ipo niya sa dibdib po. Pero sa kung nagdi-devotion po kayo, nagdarasal, ang gawin niyo po, magpirapara na kayo po ng isang basong tubig, tapos ipo niyo to at inyong inumin po. Napakabisa po itong pampalakas ng aura at, at ang tingin po nila sa inyo ay maliwalas po. Ang tingin niyo po sa kanila parang malinis po, ang wala po kayong ginawang kasalanan, uh, at mga uh, kagigiliwan po kayo ng mga taong uh, kaharap po ninyo. Magdasal po ng isang ama namin na isunod ito sa isipan lamang po na hindi nakabuka ang bibig. Uh, ang orasyon po ito ay usalin lamang po na sa isang bisis lamang po. Ipo sa dibdib pa-cross, tapos ipo sa tubig, inumin po. O gusto nyo rin po ay uh, usalin nyo po ng isang bisis po. Maghanda po kayo ng isang baldeng tubig, ibu, ibu, ihipo nyo po sa tubig, ipampaligo po. Pwede rin po yung pampaligo. Uh, narito po ang orasyon po. Usalin po ng isang bisis lamang po. Bago nyo po usalin po, magdasal muna kayo ng isang ama namin. Isunod nyo po ang orasyon po. Akaira, Yukapi, Yupula, Tardi. Yan po. Narito po ang orasyon po na aking ibabagay po sa inyo, pampalakas ng aura po.
Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung di nyo po makon po, kung wala po kayo pang screenshot po, halimbawa po, ay uh, ang gawin nyo po, ulit-ulitin nyo po yung video. Kung gusto nyo pong ulitin po, ulitin nyo po, is-forward nyo po para mabasa nyo po ang mga orasyon po. At uh, inyo pong isulat po sa inyong uh, libreta po para may magamit po kayo. Uh, sana po ay nasa, naintindihan niyo po ang aking paliwanag at shout out po sa inyo lahat. Uh, sana po bago po ang lahat po ay mag-subscribe kayo, like and share. Pakipollow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.